Hi, I'm Yuri. I'm waiting for my friends to watch a story from seven hundred Club Asia.
Hi, Yuri.
Hi. These are my friends Sean and Sky.
Hi. Hi. What are we gonna watch today?
I don't know. Let's see.
Kapag nabanggit ang Marikina, sapatos ang unang pumapasok sa ating isipan. Kaya naman, naglipa na rito ang leather at goma. Ngunit sa isang sulok nito, ang mga goma ay nagkakaroon ng kakaibang buhay. Ang mga patapong bagay ay ginagawang robot. Kilalanin si Optimus Prime ng Transformers, ang sikat at astig na truck na kayang maging robot. Ito ay mula sa malikhaing isip at talento ni Mark Cerezo.
Ah, gusto ko makita yung sa personal yung mga iniidolo ko sa T V, Transformers, mga robot. Sabi ko, ano kaya one day gumawa ako ng ganito?
Sinong mag-aakala na ang hilig na ito ay nagmula sa basura? Kinukolekta noon ni Mark ang mga plastic, karton, metal at kung ano-ano pang pwedeng mapakinabangan, makabuo lang ng iba't ibang arts and crafts para sa eskwela. At nitong two thousand six, nadiskubre ni Mark ang maraming gamit ng goma, lalo na sa paggawa ng mga kasuotan para sa costume play o yung tinatawag na cosplay.
Ang goma kasi flexible. Madaling gamitin, madaling i-bend, tsaka ito yung pinaka-main product ng Marikina.
Ngunit marami ring kumutya kay Mark at sa hilig niyang ito. Ayon sa iba, wala raw patutunguhan ang kanyang ginagawa.
Talagang kay Lord lang ako nag-trust.
Kaya naman kasing tibay ng goma ang pagpapatuloy ni Mark sa kanyang gawain. At di kalaunan, naging sunod-sunod ang panalo niya sa mga national cosplay competitions gamit ang kanyang mga degomang costume. Maging ang pamahalaan ng Marikina ay napansin ang kanyang husay. Kinontrata nila si Mark upang maging bahagi ng kanilang mga proyektong may kinalaman sa arts and design.
Masasabi ko na talaga na ito yung fruits kasi talaga nag-trust ako kay Lord eh. Hindi ako nag-give up, hindi ako bumitaw sa Kanya.
Ngayon, ibinabalik ni Mark sa Panginoong Jesus ang mga biyayang kanyang tinatamasa sa tuwing naaanyayahan siyang magsalita sa mga eskwelahan.
Una sinasabi sa kanila, uh, magtiwala lang kay Lord. Kasi si Lord binigyan kayo ng mga talent. Kanya-kanya yan eh. Gamitin nyo. Gamitin nyo in a good way, huwag sa masama.
What did you learn from the video?
Oh, I learned that uh, believe in God with, uh, no, with your talents in a good way, not in a bad way.
I learned that the things or you think that it's useless, you can make something to it. Don't give up your dreams and trust in the Lord.